Kung naririnig mo ito ngayon, ito ay dahil, kahit na walang mga salita, ang kanyang kaluluwa ay patuloy na tumatawag sa iyo. At sa katahimikan sa pagitan ninyo, may isang sagrado na patuloy na nanginginig, isang koneksyon na sinusubukan ng oras na burahin, ngunit hindi magtagumpay, dahil hindi ito mula sa mundong ito. May mga araw na ang dibdib ay sumisikip ng walang dahilan. Nandiyan ka, sinusubukang magpatuloy, sinusubukang kalimutan. Ngunit isang alaala, isang kanta, isang amoy sa hangin, at lahat ay bumabalik, at bumabalik ng may lakas. Para bang ang buong uniberso ay nagtatangkang ipaalala sa iyo ang isang bagay na sinubukan mong burahin ng 1,000 beses mula sa isipan, ngunit hindi mo kailanman naalis mula sa puso. At dito pumapasok ang tanong na umaabot sa kaibuturan ng kaluluwa. Bakit siya tumatakbo kung sa akin naman siya kumukonekta ng napakalalim? Bakit ang distansya kung ang kanyang mga mata ay nagsasabi ng lahat? Nararamdaman mo, alam mo, hindi lang ikaw, siya rin ay nakaramdam. Ngunit bakit ngayon, nagkukunwari siyang hindi? Marahil ikaw ay nakakaranas ng sandaling ito ngayon. Pagkakalayo, katahimikan, ang pakiramdam na iniwan ka sa gitna ng daan, walang paliwanag, walang pamamaalam. At ang pinaka nakakalito, hindi ito isang simpleng pag-ibig. Hindi ito isang panandaliang kwento. Ito ay isang bagay na kumilos sa iyo sa isang antas na hindi mo alam na umiiral. Isang bagay na nag-activate ng mga lumang alaala, mga nakalimutang sugat, mga pangarap na hindi alam na buhay pa. At ito ay hindi pangkaraniwan. Maaring siya ay umalis. Maaring siya ay nawala. Maaring nagkukunwari pa siyang nakalimot. Ngunit sa loob mo, ang koneksyon ay patuloy na umaagos. At nararamdaman mo na, kahit gaano pa siya kabilis tumakbo, mayroong isang bagay doon, isang bagay na hindi naputol, isang bagay na lumalaban. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng umantig sa iyong puso, mag-subscribe na ngayon. Ang kanal na ito ay hindi tungkol sa nilalaman. Ito ay tungkol sa espiritwal na pagsagip. Dito, hindi lamang kami nagsasalita tungkol sa mga relasyon. Nagsasalita kami tungkol sa mga ugnayan ng kaluluwa, yung mga tumatawid sa oras, mga buhay at ego, yung mga nakakasakit, ngunit nag-aalaga rin, yung mga nakakalito, ngunit nagigising din. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa paradokso na umaabala sa napakaraming mga sinaunang kaluluwa. Tumatakbo siya mula sa iyo, ngunit ikaw ang pinakakailangan niya. Paano maaaring umalis ang isang tao mula sa taong pinakanakakaunawa sa kanya? Bakit ang kanyang kaluluwa ay sumisigaw, ngunit ang katawan ay umaalis? Bakit siya nagsasabotage, pinipikit ang mga mata, Nagbabago ng daan, kung ito ay sa'yo siya nakakahanap ng kapayapaan. Sa script na ito, sisisid tayo ng malalim sa misteryong ito. Buksan natin ang mga layer ng hindi nakikita. Unawain ang espiritual na salamin, ang papel ng ego, ng takot, at ng misyon na naroroon sa likod ng pagkikita na ito. Dahil, oo, ang mga pagkikita na tulad ng sa inyo ay hindi mga pagkakataon. Ito ay mga tawag. Ito ay mga aktibasyon. Ito ay mga kontrata ng kaluluwa. At bago subukan ng isipan na kumbinsihin kang isa lang siyang tao na nawala, pakinggan ito. Ang Twin Flames ay hindi sumusunod sa lohika ng mundo. Sila ay sumusunod sa plano ng kaluluwa. At kung ano ang sinusubukan ipakita ng iyong kaluluwa ngayon, marahil ito ang bagay na hindi pa siya nakikita. Kaya huminga ng malalim. Hindi ka nag-iisa. Ang nararamdaman mo ay totoo. At mayroong isang mas malaking dahilan sa likod ng distansyang ito, ng katahimikang ito, ng paalam na hindi kailanman tunay na nasabi. Ngayon, titingnan natin ito ng may tapang. Dahil minsan, ang tila pagtanggi ay takot lamang na mahalin ng labis. Ngayon sabihin mo sa akin, nararamdaman mo ba na siya ay tumatakbo? Ngunit sa kaibuturan ay mayroong isang bagay pa ring naroroon sa pagitan ninyong dalawa? Tinutukso mo ang iyong sarili kung bakit siya umalis. Ano ang nangyari sa pagitan ng tingin na tila walang hanggan at sa katahimikan na ngayoy tumatagos sa iyo araw-araw? Bakit siya, na tila napakasiguro, napakabigay, napakaapektado, biglang nawala? Parang naramdaman niya ang parehong bagay na naramdaman mo. Ngunit sa halip na lumapit, tumakbo siya. Para bang ang pag-ibig na isinilang sa pagitan ninyo ay nakatakot kaysa nagpasaya. At ngayon, nandito ka. Sinusubukang intindihin. Sinusubukang manatiling matatag. Sinusubukang huwag maghanap ng mga palatandaan kung saan wala namang presensya. Ngunit sa loob mo, may isang bagay na hindi tumitigil. Dahil ang pag-ibig na ito ay hindi katulad ng iba. Hindi ito nagmula sa pangangailangan. Hindi ito nagmula sa pantasya. Nagmula ito sa loob. Dumating ito ng may lakas, may mga katotohanan, may mga trigger na hindi mo inasahan na kailangan mong harapin. At ito, marahil ang labis na nakatakot sa kanya, dahil habang ikaw ay nakadarama, siya ay nakikita. At ang makita ang sarili, minsan, ay mas masakit kaysa sa anumang pagtanggi. Marahil ikaw ay bumalik sa mga nakaraang gabi, hinahanap kung saan nagsimulang magbago ang lahat. Paulit-ulit na sinisiyasat ang mga pag-uusap, Naghahanap ng mga pagkukulang, sinusubukang intindihin kung saan nagbago ang pagkakaakit at naging distansya. Ngunit huwag magpaloko. Ang nangyari ay hindi nasa plano ng lohika, nasa plano ng kaluluwa. At doon, mahal kong kaibigan, ang mga sagot ay hindi dumarating bilang mga paliwanag, dumarating sila bilang mga pagbubunyag. Napansin mo na ba kung paano siya tila nakikipaglaban-laban sa nararamdaman? Kung paano siya pumipikit sa harap ng tindi? Para bang ang pagtanggi ay mas madaling gawin kaysa tanggapin ang kung ano ang iyong kinakatawan. At marahil talagang ganun, dahil hindi ka lang isa pang tao sa kanyang buhay. Ikaw ay salamin. Ikaw ay tawag. Ikaw ang alaala ng kung ano ang hindi pa siya handang maranasan. At dito nagsisimula ang hidwaan. Dahil habang ikaw ay naghahangad ng lapit, siya ay lumalaban para sa paglayo. Habang nais mo ng kaliwanagan, siya ay naliligaw sa kanyang sariling takot. Habang pinapanatili mo ang iyong nararamdaman, siya ay tumatakas mula sa kanyang nakikita. Ngunit bakit? Bakit may taong tatakas mula sa sino mang lubos na nakakaunawa sa kanya? Marahil dahil hindi siya kailanman nakita sa ganitong paraan dati. Marahil dahil, nang makilala ka, kinailangan niyang harapin ang lahat ng kanyang pinangalagaan sa buong buhay niya. Mga sugat, mga trauma, mga sakit na natutulog, hanggang ang iyong titig ay nagpasimula sa kanila. At nararamdaman mo ito. Nararamdaman mong hindi lang ito pag-ibig. Ito ay muling pagsasama. Ito ay misyon. Ito ay espiritwal na pag-activate. Ngunit kahit nararamdaman ang lahat ng ito, ikaw ay patuloy na dumudugo. Patuloy kang nagigising, na may kawalan sa tabi. Patuloy mong nararamdaman ang kanyang kawalan na parang isang patuloy na echo. Patuloy mong tinatanong, sa katahimikan, iniisip ba niya ako kapag ang lahat ay tahimik? Ang distansyang ito ba ay proteksyon o parusa? Talaga bang nakalimutan niya ako? O sinusubukan niyang burahin ako upang hindi masyadong makaramdam? At ang pinakamasakit, nagsisimula kang magduda sa iyong sarili. Nagsisimula kang magtanong kung ang lahat ng ito ay nasa isip mo lang. Kung ikaw ay lumikha ng kwento, kung saan isa lamang ang umiiral na sandali. Ngunit sa loob mo, may bahagi pa rin na alam, may bahagi pa rin na umaalala, may bahagi pa rin na nakakaramdam. Hindi lahat ng mukhang katapusan ay katapusan. Minsan, ito ay ang uniberso na nagpapalinis ng daan para sa bagong simula. At marahil ito ang nangyayari ngayon. Isang uri ng kosmikong pahinga, isang pinilit na paglayo, isang sagradong oras ng pagninilay. Dahil bago magtagpo ang dalawang puso, kailangang maging handa ang dalawang kaluluwa na makita ang isa't isa. At marahil hindi pa siya handa. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi siya nakararamdam. Hindi ito nangangahulugan na hindi siya nag-iisip.
Hindi ito nangangahulugan na siya ay nakalimot. Nangangahulugan lamang ito na, sa sandaling ito, siya ay patuloy na nakikipaglaban sa kanyang sariling katotohanan. Dahil ang pagtanggap sa iyo ay pagtanggap sa lahat ng kasama nito. At nangangailangan ito ng lakas ng loob. Isang lakas ng loob na minsan tumatagal upang ipanganak. Ang iyong nararanasan ay hindi kahinaan. Hindi ito ilusyon. Ito ay isang malalim na espiritwal na proseso. Isang hindi nakikitang paglalakbay. Isang paggising na masakit, ngunit nagbabago. At kung nandito ka, nakikinig dito, ito ay dahil alam ng iyong kaluluwa. Alam na may mas malaking bagay sa likod ng katahimikang ito. Alam na ang inyong naranasan ay hindi walang kabuluhan. Alam na, kahit siya ay umalis, may bahagi sa kanya na nananatili. Nananatili ito sa iyong larangan, sa iyong katawan, sa iyong mga pangarap, sa iyong magagandang araw, at sa masama rin. Dahil kapag ang dalawang kaluluwa ay nagkakilala, walang pamamaalam na makapagbubura sa mga naramdaman. May mga pahinga lamang, mga pagitan, mga tahimik na puno ng kahulugan. Ngayon huminga, isara ang mga mata, at kilalanin, ang iyong nararamdaman ay totoo, at ang sakit na iyong dinaranas ay hindi kahinaan. Ito ay senyales na ikaw ay umibig ng may katotohanan, at ang tunay na umiibig ay yaong umibig bago pa man dumating dito. Ang sakit ng pag-abandona ay hindi lamang nasa kanyang kawalan. Ito ay nasa eko na nananatili sa loob mo. Sa kawalang iyon na walang nakakita, ngunit tahimik na kinukonsumo ang mga araw. Nasa nawawalang tingin, sa kagustuhang magpatuloy, ngunit hindi alam kung saan. Nasa mga tanong na nauulit gabi-gabi at hindi kailanman nakatagpo ng sagot. Nagsisimula kang magtanong kung ang lahat ng ito ay totoo, kung ang pag-ibig na ito ay tunay na espiritwal, o kung ito ay simpleng pagkapit. Nagsisimula kang magduda sa iyong sariling intuisyon. At dito pumapasok ang isipan na sinusubukang protektahan ka. Sinasabi nito, magpatuloy ka, hindi ka niya karapat-dapat, nag-iisip ka lang. Ngunit ang puso, ang puso ay sumisigaw ng ibang bagay. Ang puso ay nagsasabi, hintayin mo, maramdaman mo, nandito pa siya. Sa espasyong ito sa pagitan ng rason at damdamin, doon lumilitaw ang tunay na hidwaan ng paglalakbay ng mga Twin Flames. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi umaangkop sa mga panuntunan ng mundo. Hindi ito dumarating na may mga garantiya o mga pangako. Dumarating ito na may misyon. Dumarating ito na may paghilom. Dumarating ito upang magpabuhay. At Dahil dito, ito ay nakakatakot. Ikaw ay nag-aaktibo sa kanya ng isang bagay na wala ng ibang nakakagawa. Hinahawakan mo ang mga lugar na natutunan niyang isara at gaano man siya magtanggi, nakikita mo siya, nararamdaman mo siya, nakikilala mo siya. At ito, aking mahal, ay napaka-powerful upang hindi mapansin. Ang kaluluwa ay tumatawag, ngunit ang ego ay sumisigaw. Nagtatago ito sa likod ng mga dahilan dahil ang pagdama sa iyo ay masyadong malakas. Ikaw ang nag-aaktibo sa kanya. Ikaw ang nagbubunyag sa kanya. At ang kanyang nakikita, kapag siya ay tumitingin sa iyo, ay hindi laging magaan. Minsan, ito ay masyadong mabigat para sa kanya dalhin dahil ikaw ay sumasalamin sa lahat, ang mga sakit, ang mga takot, ang mga trauma, ngunit pati na rin ang liwanag na hindi pa niya alam na kayang hawakan. Kaya't siya ay tumatakas, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig. Ito ay dahil sa kakulangan ng paghahanda. Dahil ang pagdama sa iyo ay nangangailangan ng isang pagbibigay na hindi pa niya natutunang ibigay. At hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa takot. Takot na mawala. Takot na sumuko at matuklasan na hindi niya alam kung paano umibig sa paraang nararapat sa iyo. Takot na mabigo. Takot na hindi makayanan ang kalakihan na ikaw. At, tingnan mo, hindi ito tungkol sa hindi pagiging sapat mo. Ito ay tungkol sa pagiging labis mo. Ito ay tungkol sa iyong liwanag na nag-aalis ng lahat ng bagay na sinusubukan pa niyang itago. Ito ay tungkol sa iyong presensya na nagsisilbing paalala ng mga bagay na kailangan pa niyang pagalingin. At ang ego, ang ego ay ayaw magpagaling. Ang ego ay nagnanais ng comfort, nagnanais ng kontrol, nagnanais na magpatuloy na maniwala na maaari siyang mabuhay ng kalahati. Ngunit ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi tumatanggap ng kalahati. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nangangailangan ng mga pangako. Kailangan nito ng tapang upang umiral, tapang upang makaramdam, tapang upang suportahan ang dalas ng isang bagay na mas malaki kaysa sa anumang karaniwang kwento. Tapang upang daanan ang madilim na gabi ng kaluluwa at hindi sumuko sa gitna ng daan. At marahil ito ang iyong dinaranas ngayon, ang pagtawid, ang pagsisid, ang tawag. Dahil kahit sa lahat ng sakit, mayroong isang bagay sa loob mo na patuloy na nagsasabing, hindi pa tapos. Kahit sa lahat ng paglayo, nararamdaman mong mayroong isang bagay na kailangang maranasan, maunawaan, makumpleto. Hindi kinakailangang sa pisikal na antas, kundi sa antas ng kaluluwa. At mahalagang maunawaan ito.
Hindi lahat ng muling pagkakaugnay ay nagaganap sa pamamagitan ng mga mensahe at muling pagkikita. Minsan, ang tunay na muling pagkakaugnay ay nagsisimula sa katahimikan. Nagsisimula ito kapag nauunawaan mong hindi umalis ang isa. Siya ay sinusubukan lamang na hanapin ang kanyang sarili. Nagsisimula ito kapag tinatanggap mong kahit gaano pa man kasakit, ang kanyang proseso ay sagrado rin. Nakikinig ang uniberso sa mga bagay na hindi mo sinasabi. Nakikita nito kapag umiiyak ka ng tahimik at tumutugon, ngunit hindi palaging ayon sa inaasahan mo. Minsan, inaalis nito upang protektahan, inaalis upang pagalingin, inaalis upang gisingin. Kaya, ang iyong dinaranas ngayon ay hindi pagtanggi. Ito ay pag-uukit. Ito ay tawag upang tumingin sa iyong sarili ng parehong tibok ng puso na tiningnan mo siya. Dahil ganito nagaganap ang muling pagkikita kapag huminto kang umasa at nagsimula kang makinig sa iyong sarili. Kung may bahagi ng video na ito na kumikilos sa iyo, magkomento dito. Isulat kung ano ang sinusubukan sabihin ng iyong kaluluwa. Ito ay hindi lamang isang video. Ito ay isang salamin para sa iyong paglalakbay. At ang iyong kwento ay maaaring maging liwanag na kailangan ng ibang kaluluwa upang magpatuloy. Hindi ka nag-iisa sa pagdaranas na ito. Mayroong libu-libong kaluluwa na dumadaan sa parehong proseso. Nararamdaman ang parehong sakit, ang parehong pangungulila, ang parehong kalituhan. Ngunit din, nagigising, lumalaki, nagpapagaling, at ikaw ay kabilang sa kanila. Ang kanyang katahimikan ay hindi katapusan. Minsan, ito ay iyong simula, ang simula ng iyong pagpapagaling, ng iyong muling pagkakaugnay sa kung ano ang sa iyo. Dahil habang inaasahan mong siya ay babalik, ang uniberso ay umaasa na ikaw ay babalik sa iyong sarili. At hindi, ito ay hindi isang parusa. Ito ay isang tawag. Isang imbitasyon upang pakinggan ang mga bagay na pinatahimik ng ingay ng hindi nakabalik na pag-ibig. Isang imbitasyon upang sumisid sa iyong sarili at makahanap sa loob ng isang bagay na hindi nakadepende sa sagot, presensya o pagpapatunay. Isang bagay na sa iyo lamang, ang iyong liwanag. Marahil pagod ka na sa pagsusubok na maunawaan. Marahil naghanap ka ng mga sagot sa lahat ng dako, mga liham, mga senyales, mga pagkakatugma. Marahil nagtanong ka sa mga langit, bakit siya? Bakit ngayon? Bakit ganito? At ang sagot ay hindi dumating bilang paliwanag. Dumating ito bilang katahimikan. Isang katahimikan na tila parusa, ngunit sa katotohanan, ito ay proteksyon. Dahil ang uniberso ay hindi nais na makita kang magdusa. Nais nitong makita kang buo. Nais nitong makita kang bumalik. Bumalik sa iyong lakas, sa iyong sentro, sa iyong pagmamahal sa sarili. Dahil tanging ang bumabalik sa sarili ang makakapag-akit ng pag-ibig na nananatili Hindi ka pinabayaan, ikaw ay ginagabayan, papasok sa mas malalim, sa isang lugar kung saan ang kawalan ng iba ay hindi nagtatakda sa iyo, hindi ka pinapahinto, hindi ka pinapalimot sa kung sino ka. Isang lugar kung saan nagsisimula kang makaalala, ako ay pag-ibig, kahit na hindi ako minamahal niya. Bago siya bumalik, kailangan mong bumalik sa iyong sarili. Bago dumating ang anumang mensahe, kailangan mong makinig sa iyong sarili. Pakinggan ang nararamdaman ng iyong katawan, ang sinasabi ng iyong kaluluwa, ang alam na ng iyong intuisyon. Dahil dito matatagpuan ang sagot na matagal mong hinahanap sa labas. At marahil matutuklasan mong, habang inaasahan ang kanyang pagbabalik, ang iyong sariling kaluluwa ang sinusubukang maabot ka. Dito sa puntong ito ng paglalakbay, lahat ay nagbabago. Kapag huminto ka sa pagtakbo at nagsimula kang maglakad sa tabi ng iyong sarili, kapag nauunawaan mong ang tunay na muling pagkikita ay hindi nagaganap sa ugnayan, kundi sa vibrasyon. At kapag itinaas mo ang iyo, hindi mo lamang binabago ang iyong dalas. Binabago mo ang larangan sa paligid. At oo, nararamdaman niya. Dahil ang mga twin flames ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng hindi nakikita, sa enerhiyang larangan, sa vibrasyon ng pakiramdam. At kapag bumalik ka sa iyong axis, nag-eemana ka ng kapayapaan, nag-eemana ka ng pag-ibig, naging bukal ka, at ang bukal na ito ay humahaplos sa iba, kahit na may distansya. Ngunit para dito, kailangan ng pagtanggap, bitawan, ibigay. Ang pagbibigay ay hindi pagsuko. Ito ay pagtitiwala. Ito ay pagpapakawala ng kontrol, hindi ng nararamdaman. Ito ay pagsasabi, pinapayagan kong alagaan ng uniberso ito para sa akin. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi pinipilit. Ito ay dumadaloy. Ito ay umaayon. Bumabalik ito kapag handa na ang parehong kaluluwa. At kung hindi pa siya bumabalik, ito ay dahil may bagay sa kanya na patuloy na lumalaban. Ngunit hindi ito tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kanyang proseso, tungkol sa kanyang mga sugat, tungkol sa kanyang kaluluwa, na marahil ay patuloy pang nagbabalik sa dati. At hindi ito nasa iyo upang pabilisin ang proseso. Nasa iyo ang magalang na tanggapin ito. At higit pa rito, alagaan ang iyong sarili. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong pagmamahal kung ito ay tunay na pagmamahal na. Ang umibig ay hindi ang pagpapababa sa sarili. Ito ay ang pagkilala sa sarili. At minsan ang pagkilala sa sarili ay nangangahulugang magtakda ng mga hangganan. Nangangahulugang itigil ang pagtanggap ng mga mumunting bagay. Nangangahulugan itong sabihin sa sarili, pinipili ko ang sarili ko, kahit na hindi pa niya ako pinipili. At ito, ay paggaling. Dahil kapag pinili mo ang sarili mo, sinisira mo ang mga pattern, binabasag mo ang mga siklo, binabago mo ang sakit sa karunungan, at nagsisimula kang maging magnetiko, hindi sa pamamagitan ng pagsusumikap, kundi sa pamamagitan ng presensya. Dito mo nauunawaan na ang umibig sa isang tao ng malalim ay hindi nangangahulugang isusuko mo ang iyong sarili, at ang paghihintay ay hindi maaaring maging paraan upang makalimutan ang sarili. Ito ang bahagi ng paglalakbay kung saan ang kaluluwa ay nagsisimulang muling umusbong, kung saan nagsisimula kang mapansin na mas magaan ang iyong paghinga, na tinitingnan mo ang iyong sarili na may higit na pag-aalaga, na unti-unti bumabalik ka sa tahanan, ang tahanan na ikaw mismo. At kapag ginawa mo ito, ngiti ang ibinubuga ng uniberso dahil nakikita nitong naunawaan mo, na naalala mo, na nagising ka, at sa paggising na ito, lahat ay maaaring magbago. Hindi ka ang bahagi na naghihintay. Ikaw ang bahagi na nagigising, na nag-aapoy ng ilaw sa gitna ng kawalan, na nagbabago ng kawalan sa altar, at ang pangungulila sa lakas. Dahil darating ang isang sandali, hindi maiiwasan at sagrado, kung saan ang sakit ay hindi na makakapinsala sa'yo. Ito ay nagbubukas sa'yo. Ipinapakita nito sa'yo kung sino ka kapag walang nakatingin, kapag hindi na siya nakakita sa'yo, kapag ang mundo ay tahimik at ikaw na lang ang natitira, kasama ang iyong sarili. At dito mo sisimulang alalahanin, hindi ka kailanman kalahati, hindi ka kailanman ang nagmamakaawa, hindi ka kailanman ang humahabol. Buo ka, palaging ganon. Nakalimutan mo lang sa mahabang panahon na sinusubukan mong mapili ng isang tao na hindi pa pumipili sa kanyang sarili. At kapag bumalik ang alaala na ito, lahat ay nagbabago dahil titigil ka sa pamumuhay na naghihintay sa mensahe, sa pagbabalik, sa paliwanag, at sisimulan mong mabuhay para sa iyo, para sa iyong katotohanan, para sa iyong liwanag, para sa iyong tawag. Nauunawaan mo na ang pagmamahal ay hindi nawawala. Ito ay nagiging iba. Ito ay muling nagsasaayos. Ito ay nakakahanap ng mga bagong daan, mga bagong anyo. Patuloy itong umiiral kahit na ang anyo ay bumagsak. Dahil ang pagmamahal ng kaluluwa ay hindi napuputol sa kawalan, hindi namamatay sa paglipas ng panahon. Nagbabago lang ito ng anyo. Nagsisimula kang makaramdam na hindi mo na kailangan pang sabihin niya ang anuman. Dahil ang kaluluwa ay nagsabi na, at narinig mo. At ngayon, ngayon ay tungkol sa iyo, tungkol sa pagtingin sa iyong sarili at pagkilala sa babae na isinisilang mula sa prosesong ito.
Ang babaeng umiyak, oo, ngunit bumangon din. Ang babaeng bumaba sa kailaliman ng balon at nagpasya na magtayo roon ng isang hardin. Ang babaeng tumigil sa paghihintay ng mga bulaklak mula sa mga nagbibigay lamang ng mga tinik at nagdesisyong umusbong ng mag-isa. Kapag bumalik ka sa iyong sarili, siya ay nakakaramdam, kahit na malayo, kahit na tahimik, kahit na nagtatanggi, dahil ang kanyang kaluluwa ay kumikilala sa iyo na nanginginig ng ibang paraan. At ito ay nagugulo sa kanya, nag-activate ito sa kanya, dahil ang iyong paggaling ay nakikipag-usap din sa kanyang mga sugat. At narito ang isang katotohanan na marahil kailangan mong marinig na may bukas na puso. Ang iyong muling pagkikita sa kanya ay magiging posible lamang pagkatapos ng iyong muling pagkikita sa iyong sarili. Hindi mo maaring pilitin ang kapalaran kapag ang kaluluwa ay hindi pa nakahanay. Hindi mo maaring humiling ng pagmamadali kapag ang oras ng kaluluwa ay iba. Hindi mo maaring gustuhin na makita ka niya kung hindi mo pa nakikita ang iyong sarili ng buo. Ikaw ay salamin. Ikaw ay portal. Ikaw ay tawag. At siya ay makakayang tumingin sa iyo ng totoo kapag ikaw ay nanginginig sa iyong katotohanan. Hindi na sa takot. Hindi na sa kakulangan. Hindi.